Okay, magluto ta og ano. O gamay lang oil. Luto ta og kani takway, kabalo mo ani takway na, manang takway. Ito ang taon na bawang. Bawang. Kay wala may laing sudan. Gulay lang. Sunod. Sibuyas. Para humot siya. Siya, ano, masunog. Wala tay karne, wala po tay isda, naa tay cubes. Cubes na lang ang palaban para masarap. Cubes ang palaban ni Manay, ni Manay, para masarap ang ulam. Ang bango. Ito lang ang Bombay pag ano, hindi siya masyadong brown. Mabango. Pwede nang ilagay ang takway. Yan. Takway. Hinaan ang apoy. Baka maputol. Lalagyan ko yan ng toyo. Silver Swan.
Pampa tubig niya. Tsaka takpan natin. Takpan natin mamaya. Parang kulang pa. Kasi hindi ako mag-ano. Hindi na ako maglagay ng asin. Ayan. Pwede. Takpan muna natin para maano. Tsaka dagdagan ng apoy. Ayan. Kasi tumutubig yan. Baliktarin lang natin. Baliktarin. Lagyan konti ng tubig. Yan, lagyan ko ng sabaw para maluto. Maingay yung aso. Kasi dumaan na naman yung hit nila na motor. Ayan, mahangin na po. Mahangin na. Mahangin na, takpan. Ayan. Pag kumulo ulit, hayaan natin mga 5 minutes. Tingnan niyo ang ulan. Ayan, oh, makulimlim na, parang uulan na. Ay, naku Lord. Bukas, yun oh. Hindi, yung itim yan oh. Yan oh, ang itim. Ang itim na yan. Nandoon. Malakas ang hangin. Tingnan niyo, malakas ang hangin. Tingnan niyo, may malaki akong saging. Ayan oh. Malapit na yung maano. Malapit na yan mahinog sa punuan para iganggang ko na naman ulit. Ayan, malapit na to maluto. Lagyan ko na lang siya ng Ajinomoto. Hindi na ako asin kasi marami ng toyo. Ito lang. Ito ang takway. Maya-maya. Sa plato na yan.
Yan na po ang finish. Yan ang finish. Takway, ulam namin ngayong gabi. Ayan. Partneran ng ano. Yan ang partner o saging. Yan. Thank you for watching. Bye!